Yan guys, uh, welcome back sa aking YouTube channel at uh, ngayon lang muli ako nakapag uh, upload ng video. So, uh, siya nga pala, mainit na panahon sa inyong lahat dyan mga guys, mga subscribers, mga viewers. Uh, Meron lang akong i-share sa inyo na maikling idea lang mga guys. So, sa panahon ngayon, uh, alam natin na uh, nararanasan natin na mainit ang panahon. So, sa ating mga uh, kahag raisers dyan, sa mga nag-aalaga ng baboy, sa mga uh, beginners, ay napaka-importante mga guys sa panahon ngayon ng tag-init. Napaka-importante ng number one ay tubig. Yan. Yan ay napaka-importante sa ating mga alagang baboy guys. Dahil ang, ang init ng panahon guys ay nakakahadlang para, para sa paglaki ng ating mga alagang baboy. Yun ang nagiging dahilan kaya mabagal silang lumaki dahil sa init ng panahon. So, uh, sa mga sa aking uh, karanasan din, sa aking experience, uh, nung wala pang, nung baguhan pala ako sa pag-aalaga guys, ay o kailangan talaga na kailangan sa mga baboy na sila'y uh, napapaliguan o kaya nababasa yung kanilang katawan. Dahil sa, alam nyo guys, yung init, init ng panahon, yun ay nakakabagal sa paglaki ng ating mga alagang baboy. So yun guys, kaya uh, na-share ko itong ideyang to dahil alam nyo guys, yung aking design sa kulungan na may pool, yun ay nakakatulong sa kanila para uh, mabawasan yung init sa kanilang katawan. Ano? Dahil napakabilis guys sa baboy na maramdaman nila yung init ng kanilang katawan. So nangangailangan niya ng ligo. Yan. At alam nyo, sa aking pag-observe uh, mga nag-aalaga ng baboy, uh, every sa umaga, pag magpapakain sila, nagpapaligo sila ng baboy. Dahil daw sa yung buong magdamag na hindi sila naligo, mainit yung, yung katawan ng baboy. So pagka Pagkabigay nila ng almusal, yan, papaliguan nila para mabawasan daw yung init sa katawan ng baboy. And then after uh, two hours, uh, mga ten, ten ng uh, umaga, papaligo na naman sila guys. Yung ganitong yung ganitong panahon na, itong tag-init o summer. Yan, kaila, uh, sila ay magpapaligo uli sa oras na yon. And then pagdating ng tanghali, mga alas dose, pag magbibigay sila ng pagkain, papaliguan na naman nila. And then alas alas tres, kailangan na naman nilang paliguan yung kanilang mga alagang baboy. At ganon, ganon. Sa uh, hapon, kailangan na naman nilang paliguan. So guys, sa aking ginagawa guys, itong design na ganito, hindi ko na sila pinapaliguan dahil sila na mismo yung maliligo sa uh, pool. Ngayon guys, ang aking baboy isa na lang, yung ginawa kong inahin. So kahit kahit mag-isa niya, nilalagyan ko pa rin ng tubig kasi hindi naman ako madalas dito sa sa nyugan namin para paliguan yung yung baboy, ano. At uh, tuwing umaga at hapon lang ako na nagpupunta dito. So uh, kailangan talaga, napaka-importante talaga yung kanilang liguan, yung kanilang pool. Sana'y nasa mabuting kalagayan ng inyong mga alagang baboy at uh, wala namang problema kung gagayahin nyo itong ideyang to. At lalong wala rin problema guys kung uh, kung hindi. Nasa sa inyo kung ano yung diskarte nyo sa paggawa ng kulungan. Ito'y advice ko lang sa mga o idea lang, karagdagang idea lang sa mga beginners, sa mga baguhan. So may nagtatanong guys kung araw-araw na magpapalit ng tubig ay hindi edi maksaya sa tubig. So masasabi ko dyan guys, ano, kung marami ang iyong alagang baboy, ano, maramihan na, ano, siguro nasa sampung, sabihin natin nasa sampung piraso na baboy. So isipin isipin nyo guys, kung yun, yung sampung yun ay pupusitsitan mo ng tubig, ano, mga ilang ilang galon kaya yung mauubos mo para doon sa sampung piraso na baboy. So, hindi ba, kung isipin mo, siguro makakagas, makaka uh, konsumo ka doon ng mga apat na Yung tig twenty liters. So, yung sa kanilang pool, siguro nasa three inches lang guys, yung taas. Kung ang hollow block ay nasa eight, eight inches ang taas, yung tubig nasa three inches lang. So hindi siya ganun ka kwan guys, ano? Hindi siya ganun karaming tubig ang kailangan. So nakita niyo yung pool, yung pool ng aking mga baboy, kaya marami yung tubig na nailalagay. Minsan nakakaligtaan kong nakabukas kasi nga naman yung tubig namin uh, nakukuha ko sa ilog, ano? Ito'y libre, walang bayad. Kaya anytime kahit na mapuno, walang problema kasi libre. Pero guys, sa mga kaibigan nating nag-aalaga ng baboy dyan, sa mga nagtatanong kung magastos ba sa tubig, isipin mo na lang kung ilang galon yung magaga- magagamit mo o ilang balde, balde ba yon? Ang makukonsumo mo sa pagpapaligo sa iyong mga alaga. At kung isipin natin kung yung, yung, yung apat na tag twenty liters ay ilagay mo dun sa kanilang pool, sapat na yon, di ba? Sapat na yon. At magagamit mo yon sa loob ng isang araw kasi kinabukasan pwede ka na naman magpalit, linisan yung kanilang pool. Ano? Pwede mong gawin yon para hindi mangamoy o hindi maipunan ng dumi. Yan. At napaka-importante din yun guys, yung septic tank. Ano? Tulad nga ng pinakita ko sa aking video, meron akong septic tank na ginawa. Doon doon mag uh, doon mapupunta yung dumi ng aking mga alaga. So yon. Uh, kung makikita nyo sa aking video, maraming ka nakapalibot sa aming bahay ay kabahayan. Yon. Pero ayos naman, maganda naman yung naging resulta ng aking pag-aalaga. So, yon, syempre nahiya na rin ako doon sa aking mga kapitbahay. Kaya dinala ko dito yung aking mga alaga. So, syempre, hindi naman natin masasabi na walang amoy. May amoy ang baboy, pero kung nasa nasa pamamaraan mo kung paano ka maglinis, maiwasan yung mabahong amoy. Uh, nasa nasa sayo yan. Marami naman tayong mga kaibigan diyan na nag-aalaga na may mga Napaka, napakagandang idea na na-share na pwede nating gayahin para uh, hindi magkaroon ng problema sa ating mga kapitbahay. So yun guys, uh, na-share ko lang ito dahil maraming nagtatanong about sa paglilinis ng uh, pool, ano? Uh, uh, shout out sa mga subscribers at uh, sa mga viewers. Uh, maraming maraming salamat sa inyong uh, walang sawang panonood sa aking mga uh, ina-upload. At uh, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay paki-like na lang at paki-hit na rin ang notification bell at uh, paki-subscribe na rin ang ating YouTube channel at para lagi kayong updated sa aking mga susunod pang mga video. So yun guys, uh, lagi ko kayong i-update sa sa aking mga baboy. Ayun guys. Ayan guys. Mag-isa niya na lang dito sa kanyang kulungan. Malaki ito para sa kanya. So gagawan ko siya ng gagawan ko siya guys ng uh, kanyang kulungan, ano, para ito ma maaayos ko na ito bago ko kulungan uli ng panibago. Yun. So yun guys, uh, maraming salamat. Ayan guys, mag-isa niya na lang dito sa kanyang kulungan. Malaki ito para sa kanya. So gagawan ko siya ng gagawan ko siya guys ng uh, kanyang kulungan, ano, para ito ma maaayos ko na ito bago ko kulungan uli ng panibago. Yun. So yun guys, uh, maraming salamat. God bless sa inyong lahat.